Pumasok lang daw sa banyo, di na lumabas. Isang aktres natagpuang wala ng buhay. Pero teka lang, hindi ito simpleng balita. May misteryo, may emosyon at may tanong. Ano nga ba talaga ang nangyari kay Uzyel Faith de la Mide? Uzyel Faith de la Mide, baka hindi pa pamilyar sa lahat, pero sa mundo ng indie at teatro, kilalang kilala siya. Hindi siya yung tipo ng artista na puro pa-cute sa kamera. Si Uzyel umaarte gamit ang kaluluwa. Una siyang sumikat sa indie film na A Love Story, kung saan gumanap siya bilang teenage Eta. Pero teka, hindi lang basta-basta role yun ha. Isa itong role na kailangan ng tapang at lalim. And Uzyel delivered. Boom! Wagi agad ng respeto ng mga kritiko. 2025 Puregold Cine Panalo Film Festival sa Student Short category, nakuha niya ang Best Supporting Actress Award para sa pelikulang Uwian. Grabe, di ba? Student category pa lang yan ha? Pero binasag na niya ang kompetisyon. Sa sobrang galing niya, parang gusto mo na lang mag-enroll sa acting class niya kung meron man. Hindi lang sa pelikula, sumabak din si Uzyel sa digital series na si Sol at si Luna. Kaibigan siya ni Zai, played by Zaijian Jaranilla. Kaso ito ang mas nakakatuwa. Kahit behind the scenes, kwela siya. Yung tipo ng katrabaho na kahit puyat ka na, matatawa ka pa rin. At syempre, sa teatro, naging bahagi siya ng Dulaang UP sa Sidhit Silakbo. She was unstoppable. Pero noong July 31, 2025, gumuho ang mundo ng mga kaibigan at tagahanga ni Uzyel. Natagpuan siyang wala ng buhay sa kanyang banyo. Ayon sa ina, mag-isa lang daw siya sa apartment. Nang pumasok sa banyo, doon na siya natagpuan. Wala nang saplot, wala nang buhay. Anong nangyari? May foul play ba? Aksidente lang ba ito? O may mas malalim pang dahilan? Isa sa pinakaunang nagpahayag ng damdamin ay si Direk Chris. Ayon sa kanya, sa unang edit pa lang ng A Love Story, ramdam na raw niya ang star quality ni Uzyel. Pero ang mas masakit, plano pa sana nilang gumawa ng mas maraming proyekto kasama siya. Paalam, Uzyel, hinding-hindi ka namin makakalimutan. Marami ring fans ang nagbahagi ng clips, quotes, at behind-the-scenes moments bilang pagpupugay sa aktres. At syempre, lahat may iisang tanong, bakit at paano? Kung tutuusin, ang kwento ni Uzyel ay kwento rin ng maraming kabataan ngayon. Puno ng pangarap, pero tahimik ang mga pinagdaraanan. Hindi natin alam, baka yung taong nagbibigay ng ngiti sa set ay siya rin palang may bitbit na sakit sa puso. Nakakalungkot, nakakagalit, nakakagising. Kaya paalala lang no, huwag nating gawing requirement ang huling post bago tayo mag-check sa isa't isa.
At kung may kilala kang indie actor na mukhang laging chill, kamustahin mo rin. Baka hindi acting yung lungkot nila. Kung gusto mo pang makilala ang mga underrated at talented Pinoy actors, don't forget to like, comment, and subscribe. At syempre, justice for Uzyel.